Kutsara, bumili ka na.
Ay, wala pa. Kutsara dito meron.
Magkano kutsara?
Kinakain na nila yung kutsara. Magkano dito?
Magkano? Dalawa na bili mo.
Kutsara din po.
Kutsara, tinidor.
Kutsara, tinidor. Ito rin po na ipadagdag.
Namaran, plus one twenty.
Tsaka yung plato magkano?
Magkano yung baso niyong ganyan? Magkano yung baso niyong ganyan?
Yung ganito na yung magkano?
Plus one twenty.
Yung ganito magkano na? Oo.
Ilang, ilang, ano, twenty?
Eh, ditong pula.
Eh, itong green.
thirty-five. Pinakamura. Ito, ito yung pinakamura. thirty.
Alin?
Kung baso.
Baso. Baso sana to, oh.
Tumaas na, no? Di ba pwede sa ating kayo? Wala nga tayong tubig, eh.
Dati ano yan, tatlo. Dati noon pa, sampu ang isa. Tumataas na tumataas.
Ay, baga muna kayo ganito mo ba?
Ilan ba yun?
Magkano lahat?
one to fifty pa. Dagdag dalawa pa yung dalawa. Ilan ba inano mo niyan? Ayun na. Tayo, palagdagan ko po yung dalawa.
Kailangan namin yan sa bar.
Next time na lang tayo bumili ng plato.
Hindi po tang yung gagawin.